Pre, thank you ah. Thank you, thank you. Ayun, syempre, ah, nakipag ano tayo dito sa ano eh, video-video kami ni Lubog. Ay, si Lubog oh. Lubog! Hey! Anong isip mo? <laughs> Yung mga ano, yung mga sasabihin mamaya.
Kanina. Oh, shoutout sa'yo.
<laughs> Ayun, shoutout mo muna sila. Syempre, kay ano, kila Bossing. Pinagbigay ng pamerenda sa'yo.
Boss Rolly, shoutout sa'yo.
Oh, yun.
Shoutout rin sa'yo, madam. Saka kay Boss Tyke. Saka kay D J Mango.
Oh.
Kasi, sino ba yun? Gomez May, Dax T V, and Divino Garcia.
Divino Garcia. Tapos yung syempre, yung nagbig, yung nagbig, sino?
Saka si James, J-, ano ba yun? James M. Gapingpin. Shoutout sa, ayun, Kapinpin, shoutout sa'yo.
Kapinpin, Kapinpin. Ayun. Oh, ako naman. Ikaw mo ako. Oh, what's up mga coach? Syempre, nagbibideo pa rin kami ni Lubog. Kahit umulan, pakita mo Lubog. Tignan mo naman.
Umulan.
Diba? Totoo yan.
Ayan.
Libot mo. Pa? Ayun oh. Hindi mga tanawin.
Tumutulo, oh. Tumutulo.
Oh, nandito tayo. Tignan mo, may mga rambutan pa, Bog. Oh, ayun oh, may rambutan po.
Ayun, ang dami, oh.
Ayun oh. Tignan mo.
Zoom natin.
Sumo. Sumo yan.
Ayun, oh.
Oh, di ba?
Hmm.
Ayun, syempre, shoutout mo tayo, Bog.
<laughs>
Ayun, shoutout syempre yung nagbigay sa atin ng blessing. Maliit man o malaki, maraming maraming salamat. Jers M. Kapinpin, ayun, maraming maraming shoutout, maraming maraming salamat. At syempre kay Syke, kay D J Mango, kay pare ko Rolly, yan, kay Boss Rolly. At syempre kay Boss Josh, Boss Josh. Siya shoutout ka na naman ni Lubog. Kaya, boss, maraming salamat. Kay Madam Siren, thank you, maraming maraming salamat din, Madam. At syempre sa lahat ng mga sumusuporta, sa lahat ng mga sumusubaybay, sa lahat ng mga nanonood, like and follow and share. At syempre, shoutout kay Divino Garcia, kay Dags T V, kay Gomez May, at sa lahat ng buong mga tiga-S R. Maraming maraming salamat at shoutout sa inyo lahat. May iba kami sasabihin ka pa?
Wala na.
Oh.
Shoutout lang sa kanila lahat.
<laughs>
Mag-share and follow lang kayo sa amin. Abangan nyo yung mga video namin. Yun lang.
Yay!